Maayong adlaw mga ka-Junjuns, and of course, andito na naman tayo. Nagbanhaw na punta mga ka-Junjuns, no? Niya nag pinakalit na tong laag o padung ta karon sa ug niagyod ta karon sa campsite dinhi sa Mabini, Mabini Bohol, tungod kay gihapit ta sa atong classmate, no, atong kabatchmate nga ta, gikan ni siya sa Sweden. So adto ko nagdahom kay gipukaw ko nila natuog dito sa akong dito sa ang pwesto sa tindahan sa La Union, and then nakurat ko kay diha na may nangita nato. So mao nang wa gyud ta kabalibad, wa jud kabalibad si Junjun's T V na nauban jud dinhi sa uh, maong lakaw namo karong adlaw. So anti diya na ning sud nami. And by the way, ang entrance nato guys is twenty kada tawo. And then lima mi kabuok plus twenty nga kung sa sakyanan, so one twenty ang nabayad sa ato ang sponsor para sa ticket.
Di ba, di ba baklit, Choy? Mura ba baklit?
Ug niya nagpahilo na na ang ato driver guys.
Ayan, local driver.
By the way, niya na sila kani ang naka-stripe, mao ni siya ang atong sponsorship karong adlaw, no, si Ferry Platino. Ayan, so again, niya napunta, di ba? Kanindot ni maong lugar. Grabe nindota dyan ang lugar. Sakto ni sa mga naay mag-date dani, sana all naay mag-date. Ug katong wa pa ika-date, aw, pwede ra pud mo dari laag-laag, basin na day makakaplag pud mo sa inyo hang meant to be. So di ba? So kitang way mga meant to be, aw dari ta. Ari na laman tama picture picture, mag vlog vlog kita hay karon sad ma di ta ma ores og perfect adyo si Jocelyn.
Artista na.
Nalingaw jud siya picture picture, video video.
Artista.
Ug motintal jud ka mag video kay kanindot sa lugar. Og ni ay balik sa mga unlan, no. Daghan ng unlan, so mo siguro ni ilang package mag overnight din eh. Tungod kay mag overnight din ina ay pwede mo mag overnight na ni. So na ay ilang mga kuan ay mga baligyaanan ningdong may dari kay ari ko na may mga snacks ko na may dari, mamalit ko na sila dari ko ng plaka kay na murag nakakita aga tong sponsor.
Huwag akong
Na notice guys nga ang ilang mga staff na ni is the uniform from og blue and then, oh, di ba? So mo na yo camp the campsite. So mo na makita nimo ani bungad nimo kani dari pa akong makauban si si Jocelyn, si Sir Endoys. Og karon niya nag-order na mi.
sa
<clears throat> Order ni og shake. Ang special ning atong shake eh. Di mo lagi ta makaog gatas guys. So ang atong order na ni shake nga way gatas. Uh, ang ila na na nay galang-galang, nay plaka. So mo ni special kay gimingaw na ning atong sponsor na ni kay wa ba sa intaw galang-galang nga to sa Sweden, wa siya galang-galang. So gusto mo mo-order, ari ra mo dari sa ilang kantin para maservan mo sa ilang mga delicious foods. Mo to si Jocelyn guys. And then niya si Jeanine og naa pod si Sir Endoys. Si Sir Endoys guys mo ni head teacher or sa uh, Cambaol Elementary School. So makita ninyo nga kanindot nindot ang lugar og niya nidong midari ni Sir Endoys guys. Kay tan-aw mi dari na ay nag sikop-sikop og isda dari. So amo ning pagaduowon dani kay na-amaze mi dani kay ngano ba ni sila na ay lami azod lami azod lami azod ipanaga dani oh. Kay ma malingaw jud ka magsikop-sikop daning isda kay na nag Nagtigbaw-tigbaw ang isda. O di ba? Makita ninyo nga naa jud ng lugpad ang isda, pero idlas kay di makuha. Oh, to ani tingog nagiro. Oh, tara makita ninyo ang isda. Oh, wa jud right ka ang isda, di jud magpadakop. So, perfect ka jud kumbati da karon di ka makuha, pero di jud karon makaikyas kay makuha ra jud karon sama ni ana.
Na. Tuwa na, hala, dako.
Oh, di ba? Na nakakuha na siya og tuwa ibutang sa mahiwagang balon og naa hala kuhain na na siya.
Wow. So yummy. Wow.
Kita ninyo nga gikuhaan siya tunok ah, tunok ikuhag taga kay di ma ibalik ni siya nga to kay mao siguro na mao siguro na gamiton og na mo order na na mo order nga magpaluto or mada si Sir Endoy, so si Enrique Duyagit.
Sakpan.
Oh, so gibalik dadto kay patambawan to sa doktor sa isda. Bitaw ana siguro na ibutang og nay nay mga makuha nila ready na for na ay mo order. Tanaw ning usa basig makakuha na pod ni. Kay murag agresibo ning usa nga makakuha. Kay murag wa pa ni siya kakuha. Oh, tanawa ni nato oh. Kay basig naa na poy mo kubit. Oh, to ana lagi pod oh. Wa pa di ice. It's a prank. It's a prank kaadto. So tanawa ninyo ang linaw linaw nga way way bawd ang atong kadagatan. <laughs> So, oh, this is Sir Endoy sa naginukbo na. Kung makita ninyo nga nalingaw si Ja. Nindot sad bitaw po dari. Nindot ang lugar, nindot na good for na ay mga camping, magcamping dire. So og na mga reunion, nindot ni ko ano to na. Makakuha na ba? Wa paghihapon. Wa paghihapon nakakuha og tuwa na di ay nakakuha na jud siya guys. So ibutang sa mahiwagang balon kay ana na patambawan. Ug naa na sila mga nakuha dari di na. To apoy ning lutaw kay patay na. O di ba tanawa ug na ay mga buhi pa natambawan na dara na isag nadara siguro og opera. So ang atong kamera is grabe lihok ka. Wa pa unsaon man jud nga nagmantener pa man tanan ng kamera kay nakuan man. So akong giingnan si sir nga tana sir ato na ta sir di ay dari Titanic. Oh. O ari na punta daring Titanic guys, na may duha ka buok Titanic dari naghuwat og pasahero. So pwede ka dani mosakay. Ikaw nga way walang jowa ato ka nigabot sa nigabot sa lawom hala tiurok dadto.
Uslan man gipasakitan kanida, hala, sakay da ng Titanic aron ni abot sa tunga mabuak ang Titanic ug tiurok tanan bitaw.
Dito sa tanawan ninyo guys. Fish feeding. Oh, pwede ni ka magpakaon sa isda ato sa lawod.
Kayo ganahag ukoy nimo, aw ikaw kan os ukoy. Aray ko po. <laughs>
Sa man ang duha ka bangka no naghuwat og pasahero kay ana siya mosakay. Pero ako gusto ko mosakay ari na lamang ko sakay nimo. Ngadto pa siguro kasakyan kay sa saguan. Ano raw?
Ug ako pa ari jud ko mosakay sa naay katig, pero ari ko mosakay sa way katig, dali ra jud ta matiurok dani. Nga wa man ta na tiurok dato sa Antequera, murag dani na jud siguro ta motiurok. Pay to fish. So magbayad ta og mang naga. Oh, dana mosakay ko no Sir Indoy sa ni. Pero sir, aso sa kumpiyansa dana sir. Kumpiyansa ito imong jowa kaysa kana. <laughs> Og diya na guys. Diya na gyud ang plaka. Motokar na ta. Lami ra man na ilang kuan. Ganahan ko nakahurot ko sa kuan plaka duha ka buok. Mo to si Jenen kani si Jocelyn og kadto si
Ug mao na among sponsor si Cherry Platino. Mo na si Sir Endoys og grabe bibuhan na.